Isang mapagpalang tanghali sa inyong lahat. Umabot tayo sa alas dose. Ito ay isang tao na gustong malaman ang kanyang kapalaran at narito ang kanyang mga baraha. Ipakita ko po sa inyo. Kailangan niya ng konting pahinga sa kanyang kaisipan na kailangan ay hindi siya mapag-isip na tao. Maging masipag at mananampalataya. Maging mabuting tao. Pakinggan niyo ang kanyang baraha at panoorin po ito. Ito yung baraha mo, Brad. Dalawang nakabukas at dalawang nakakaob. Dito ay napakaswerte ng iyong mga gabay. Dahil bukod sa may gabay ka na matagal na sa iyo na namamalagi, ay nagkaroon ka pa ng seven anghel para proteksyon, depensa, at pangkalahatan pagdating sa negosyo, pagdating sa kabuhayan ay napakaganda. Meron kang isang kapangyarihan na hindi mo alam kung papaano paganahin ito at nagkakaroon ka ng malakas na appeal o malakas na dating pagdating sa mga tao. Ikaw ay nagkakaroon na matinding kaalitan at kailangan ay hayaan mo lang ito dahil ito ay magre-rebuelta sa iyo, ah, sa kanya. Ah, kailangan ay mag-focus ka sa iyong ginagawa sa ngayon dahil ito lahat ng mga problema mo ay mapupuksa nito sa pamamagitan ng panalangin at paghingi ng tawad kung anuman ang iyong nagagawang kasalanan. Magsisi ka sa lahat ng iyong mga pagkakamali. Mabubuksan mo ang ikapito para sa tinataglay na kapangyarihan ng isang third eye at maaring marami kang pangitain na makikita dito. Isang makapangyarihan ang iyong gabay, lalo't ito ay nadagdagan pa.
Ito yung sir yung bukas palad na birhen. Dito naman may mga salita po na kasama.
Kailangan mo rin mag-ingat na manghina. Palagi na mag-exercise sa araw-araw. Maging malakas ang physical dahil ang gabay na sumasakay sa iyo ay hindi lang pito kundi walo. Kaya kailangan mo ng matinding lakas ng physical. Kailangan mo rin ng mga magaganang pagkain. Tulad ito ng mga prutas, ubas, at kailangan mo rin ng pakwan, Yan ang iyong papalagiing kainin, papaya. Mas mainam yan sa iyo. At pagdating naman sa mga ulam, ay ang isda at ang mga sariwang karne. Hindi ka bibili sa tindahan, kundi yung talagang sariwa ang bibilin mo. Mas mainam yun para sa kalusugan at kalakasan mo. Ang kailangan mong gulay, ang pinakamalakas para sa iyo, ay ang kalabasa at sitaw. Ayan. Yan ang tinataglay. At dito naman, magkakaroon ng mga balakid. Kamalasan pagdating sa ikaw ay nagsusugal. Kamalasan kung ikaw ay nataya kung saan-saan. Kapalpakan o malilimutin, nararanasan mo ito. Nakakaranas ka rin ng pagtapa, pagkadapa. Kumbaga umibig ka na ikaw ay nagkaroon ng panghihina sa pagmamahal. Pagkakaroon ng matinding pagsubok sa mga elemento. Tabi lang natin to ha. Pasensya na kayo mga kaibigan. Ito kasi yung sinet natin kanina para sa isang kaibigan. Okay? So, kailangan mag-focus ka pa rin sa pagiging malakas ang kalooban dahil kayang-kaya mo itong puksain sa pamamagitan ng iyong mga pananalig sa Panginoon Diyos. Kung ikaw ay kukuha sa akin ng gamit, mas mainam sa iyo ang mga kidlat at mga engkantong dagat o mutya ng engkantong dilawan. Yan ang mas kailangan mo para mapalakas pa ang iyong sarili at ang iyong mga gabay na hindi ito aalis dahil sila ay may matitirhan ng mga gamit. Mutya. Kailangan mag-ingat ka bago ka umalis ng bahay, ay isulit mo ang sarili mo. Kumbaga ikaw ay mag-focus na manampalataya bago ka umalis ay magbuga ka ng isang dasal o kahit uh, mga sarili mong kahilingan para sumama ang gabay sa iyo. Mapupuksa mo yan, napakarami mong pagsubok at maaring lumagay ka sa panghihina, pero hindi mo dapat gawin yon dahil marami kang gabay.
Grabe yung ano, ng mga balikat.
Ang kailangan mo ay labanan ang iyong sarili kung ikaw ay natatakot.
Pero minsan po yung balikat na hindi maganda minsan sa pangangatawan po.
Ayan, bubunot pa rin tayo ng isa pang baraha, no? Dahil nabunot natin ang sais. Isa kang mapagmahal sa mga kaibigan at kapatid mo at sa iyong buong angkan.
Nagkakaroon ka rin ng medyo sinto, yung bagang kan, uh, hindi mo maintindihan yung sarili mo kung ikaw ba itatayo sa sarili mong pagkalalaki o tatayo ka sa isang hindi mo maintindihan. Basta ang nakikita ko dito na uh, galawan mo ay parang isang katulad ng babae na hindi ko ma... Basta yun yung gumagalaw sa aking mga pangitain. Mahilig ka na sa kulay pink at nakikita ko na sinusuot mo ito, lalo na ang red at black. Nakikita ko to na bali sa tatlong persona ng kulay na yan ay nagiging mabalasik ang galit mo. Kaya kailangan hindi ka magagalit dahil matindi ka rin magalit pagdating sa galit. Pero napakabait mo naman pagdating sa iyong mga magulang at kapatid. Kaya mong uh, lutasin lahat. Ibig ko sabihin ay haharapin mo lahat para sa kanila. Okay, dumito tayo, ano? Kasi may isa ka pa ring baraha. Ang nuwebe, magiging maswerte ka sa sugal sa huling bahagi. Ibig ko sabihin yung uh, kasi nabunot natin yan. Uh, may posibilidad na mapuksa mo lahat ng kamalasan, mapalayas ang lahat ng enerhiya na masasama, mawasak ang lahat ng mga anumang nuno o mga kulam. Napakagaling mo pagdating dyan. At maaaring magtagumpay ka sa iyong mga binabalak sa buhay. Alam mo naman, ang Sagittarius talaga. Ano yun? Aquarius yun, ano? So, kailangan ay maging matibay ka, lalo sa pananalig. So, ang lakas mo ay dinagdagan pa ng mga gabay na ito at maaring ang armas mo ay tinatago mo o wala kang nalalaman na may nakatago kang kapangyarihan. Na kailangan mo itong malaman kung paano ito magagamit at kung paano ito gigisingin. Sasabihin ko sa iyo kung paano ito gisingin. Kailangan ay bumanggit ka ng mga Latin, bumanggit ka ng para sa mga dasal na kailangan mo. Ito yung salmo na tinatawag ko, ko sa lado mo ito. At bibigyan kita ng isang uh, Latin na kailangan mong mabasa palagi. Kailangan mabuksan mo ang iyong kapangyarihan para ito sa kabutihan. At hindi ito magiging maganda kung ikaw ay magiging mapusok, marupok. Kung ikaw ay magpapatalo sa kasamaan, babagsak at babagsak ay iwanan ka ng gabay mo. Hanggang sa maaaring lumagay ka sa kulungan, lumagay ka sa isang matinding stress kapag hindi mo natupad ang mga pinag-uutos ng gabay mo na ito ay para sa kabutihan. Kailangan ay matupad mo ang lahat ng mga tagubilin ng Panginoon Diyos. Ang sampung utos, ayan, na huwag mong dapat gagawin. Uh, dito sa nuwebe, may mga paparating sa iyong buhay na ikaw ay mabibigla na lang at nariyan na pala ang swerte sa iyong buhay. At maaaring ito ay isang babae na magbibigay sa iyo ng kaginhawaan. Ayan. Kumilos ka na matipunong lalaki dahil gusto ng gabay na ikaw ay maging ganun. At sa ano mo, mamaya natin ikon yung iyong sa tawag dito, sa kapalaran mo na yung pinakabuo. Pero narito na rin lahat eh. Nakikita ko na. So, yan. Bali mahaba itong video ha. Kung ano ka lang kung ito ay ating i-vlog, hindi naman kita ipapakilala ron. Kung okay lang, kasi napakaganda ng iyong kapalaran. At sabi ko nga, tagumpay kung magiging matibay ka. Tagumpay kung malalabanan mo ang iyong sarili at ang mga demonyo. Kaya maging masunurin at maging mapanalangin sa Panginoon Diyos. I-vlog natin ito kung gusto mo. Okay, maraming salamat.